Ah oh, no ma'am. Uh, hindi ko kakausapin si dating sorry. Hindi ko kakausapin si BBM para kay dating pangulong uh, Duterte. Uh, dahil ang ang sa akin is yung ginawa nila na kidnapping ng isang Pilipino sa loob, government kidnapping ng isang Pilipino sa loob ng ating uh, bansa. There's no going back uh, sa ganun ma'am. Uh, trabaho niya 'yon eh at uh, trabaho niya 'yon in a sense na inaprubahan niya na hindi niya dapat ginawa bilang isang uh, pangulo. Kung ano man 'yung problema ni uh, legal problem ni dating pangulong Duterte ngayon ay uh, problema na 'yon niya at syempre ng pamilya namin dahil ama namin siya. Pero for me uh, to go to him and request for in on behalf of former President Duterte, no. Ma'am, Because there's, no, there's no going back sa ginawa nila na rendition. Mas lumalak po ang corruption dito sa ating uh, bayan na siya na rin ang dahilan sa pinsala sa ating uh, lipunan. At nagdadala din siya ng kahihiyan sa ating bayan, lalong-lalo na sa mga ibang lahi. Tungkol po na naralaman po natin na napakalating ang nangyayari about sa control, about, about corruption. Ano po yung masasabi ni Ma? Uh, nakakalungkot po ba? Dahil ang corruption po ay problema na natin Uh, no mayor pa po, po ako, una po ako naging mayor 2010, panahon po yun ni dating Pangulong Aquino. At upanin uh, po ako na una po ako naging uh, public official is 2007, panahon po yun ni dating Pangulong Arroyo. Tapos naabutan po po si dating Pangulong Aquino. Uh, President Duterte, ngayon po uh, President uh, Marcos uh, Nanulungkot po ako dahil ang korupsyon kusapin na po yan noong panahon ng 2007 reklamo na po natin yan mga Pilipino noong 2007 ang um, ini-expect po sana natin sa administrasyon ni Pangulong Marcos noong siya ay maupo bilang presidente ay mabawasan yung corruption. Dahil nakakaabala siya unang-una -una sa mga tao, sa mga negosyante, and syempre sa kaugalan ng bayan. Pero ang nangyari po ay kabaligtaran. Mas lumala po ang corruption dito sa ating uh, bayan na siya na rin ang nagiging dahilan sa pinsala sa ating uh, lipunan. At nang din siya ng kahihiyan sa ating bayan, lalong lalo na sa mga ibang lahi na nakatingin sa atin at nakikinig sa pinag-uusapan natin dito sa bayan natin. At uh, syempre na, yung, um, hindi natin maabot yung kaunlaran na pinapangarap natin para sa ating Pilipinas, mahal na Pilipinas, dahil sa corruption. sa manawag pagkasinan para po magsipa sa baselita. At uh, masayang po namin na ipinabahagi sa inyo na ngayong taon po ay 90 years anniversary po ng Office of the Vice President. At uh, isa po sa aming activity para sa mga 20 uh, years celebration namin ay, ay aming pong pagbisita dito sa Manawag at uh, sa Misa ang kanilang umaga at sa ng no? uh. Yes, ma'am. Diyos kay nang nasipagsisig ba hindi tungkol sa kung uh, personal life at saka sa town report dahil sa nangyayari niya. Yes, o. So, Dalawa lang po yung pagkasal ko kanina ma. Uh, personal ko, para sa akin, wala. Humiling lang po ako na magandang kalusugan para kay dati pa po yung Rodrigo Duterte para malampasan ngayong uh, kaso doon sa Detention Unit at sa ICC at dinasalikong din po na sana uh, ay mabigyan ng interim release o kundi man total freedom <laughs> uh, mula sa kaso at yung dasal ko po para sa bayan is a peaceful and prosperous Philippines and peace and comfort for every Filipino So yun sa kanila Thank you po sa na, naradaman po natin na napakalating ang nangyayari about sa control of corruption. Ano po yung masasabi niyo? Uh, Nakakalungkot po, po ba? Dahil ang corruption po ay problema na natin. Uh, noong mayor pa po, po ako, una po ako naging mayor 2010. Panahon po yun ni dati ang Pangulong Aquino. At uh, pag po ako na Una po ako naging uh, public official is 2007. Panahon po yun ni dating Pangulong Arroyo. Tapos naabutan ko po si dating Pangulong Aquino, uh, President Duterte, ngayon po uh, President uh, Marcos. Uh, Nanulungkot po, po ako dahil ang korupsyon, usapin na po yan noong panahon ng 2007. Reklamo na po natin yan mga Pilipino o 2006. Ang um, ini-expect po sana natin sa administrasyon ni Pangulong Marcos noong siya ay ako bilang presidente ay mabawasan yung corruption. Dahil nakakaabala siya unang-una -una sa mga tao, sa mga negosyante, and syempre sa kawalan ng bayan. Pero ang nangyari po ay kabaligtaran. Mas lumala po ang korupsyon dito sa ating uh, bayan na siya na rin ang naging sa pinsala sa ating uh, lipunan. At nagdadala din siya ng kahihiyan sa ating bayan, lalong-lalo na sa mga ibang lahi na nakatingin sa atin at nakikinig sa pinag-uusapan natin dito sa bayan natin. At uh, syempre na yung hindi natin maabot yung kaunlaran na pinapangarap natin para sa ating Pilipinas, mahal na Pilipinas, dahil sa corruption. Good morning President, ay Vice President na <laughs> ang um, Nag-file ko ng interim release si in defense uh, team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nangahanap po sila ng isang bansa na tatanggap, third country, na tatanggap pa uh, kay Pangulong Duterte. Lahat po ng kinakailangan para suportahan yung kanilang petition for interim release ay uh, sinabit na po nila, nila at uh, po yung interim release ngayon, ang uh, hakbang naman ng uh, defense team ay nag-file po sila ng appeal. Tapos, uh, nag na po sila ng bago pang mga support, uh, supporting documents, na nagsasabi na wala po ay dating Pangulong Rodrigo Duterte yung mga risk factors sa pagbibigay ng release. Ang risk factors po, unang-una, flight risk. Ibig sabihin, magkatalo. Pangalawa po ay uh, mag magte-threaten o mag-intimidate -e ng mga witnesses. Hindi po po dating, po yung dating Pangulong Rodrigo Duterte yun. Nakita na po natin na meron mga investigation noon dito sa ating bayan. Nag-investiga si Commission on Human Rights, si Lila Dilipa, Nanino sila ang Senet, yung pinatawag nila si Trillanes at ang kanyang mga testigo. Wala pong, wala pong tanakot, wala nangyaring masama sa kanila. So, makikita po natin na hindi ganyan yung behavior ni dating ng Duterte. In fact, sinasabi na lang eh, kabayaan ng mga tao na magtanong, kabayaan niya magbukas ng investigasyon. At ngayon, nag-cooperate siya. Uh, sa International Criminal Court. At yung mga tabo na risk factor ay yung uh, posible pagpapatuloy ng paggawa uh, ng krimen. So, wala po sa kanya lahat yun. So, yun po yung na uh, inuulit ng defense team sa kanilang appeal at naglagay po sila ng iba pang mga mga supporting documents. Good morning, VP. Why are you of the WIC? Uh, reaction niyo po una, hindi na siya shift niya investigation minadala sa uh, flood control projects sa Davao Plus, second, ang kung ba yung mga sistema ni Pinagpapat at Pinagpapat ng pangunan ng mga duderte at puron, walang negative reaction from your constituents sa Davao with regards to flood control and infra projects. Kung Um, Unang-unang po okay, mga hindi na kami nagugulat na uh, pilit na uh, ininibigit yung flood control corruption ay uh, kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at kay Senator Bongo. Kasi sinasabi mo nga doon pa na unang-una, -una, yung, yung nangyayari ngayon, hindi na po ito yung, hindi na po ito usapin ng 2025 budget. Dahil ang 2025 budget ay ginakaw lang wala na yun. Ang sabihin ko ngayon ay yung 2026 budget, 2027 budget, at 2028 budget, at yung mangyayari ng eleksyon sa 2028. So kung um, uh, i-tatbi natin yun, yung ginagawa rin ng mag atake sa uh, ay dating Pangulong Rodrigo Duterte at yung Senator Bongo, gusto lang din nun na matamaan yung ako. Dahil paniwala nila at siguro pakinagdam nila isa ako sa mga kandidato na pagkapangulo sa web, web. um, negative reaction ko sa mga tigadabaw, uh, wala, wala ang ganun nyo wala silang negative wala reaction. Sila. Opo. Uh, wala silang negative reaction dahil sa tao po, Uh, transparent po yung pag implement ng projects. Uh, yung mayor po, nagsasabi siya na ito yung plano natin para sa isang taon. Tapos, tapos after one year, nasa state of the city address siya at sinasabi niya rin, ito yung mga hindi nasunod, ito yung mga nasunod ng plano, at ito yung mga hindi nagawa at bakit hindi siya nagawa. Nagagawa po namin na ipaliwanag sa mga tao kung ano po yung mga projects at uh, ano po mga dahilan kung bakit sila na-implement sa kini sila na po, uh, Madam Vice President. Uh, the latest uh, House Asia survey, 69% or roughly 7 out of 10 Filipinos huh? are dissatisfied or critical for the uh, anti-grammar corruption campaign. Nakalagay po ninyo ano? Ano ang inyong view? po ang inyong oh, dahil po kasi, um, unang-una, mabagal. Mabagal yung uh, action ng Office of the President sa corruption. Uh, puro lang po salita ang ginagamit. Kung nakikita po ninyo, noong 2024 nagsabi na po ako na may problema sa budget dahil ang budget ay hinahawakan ng dalawang tao lang at totoo po yun, wala na pong uh, nangyayaring by cap dahil pinag-uusapan na lang yun at pinaghalikan pero um, wala siyang ginawa uh, wala pa nilang sinabi wala siyang kwento Uh, tapos, nagkaroon ng zona na palagay ko, gusto nilang magpapogi ba sa taong bayan sa so nakikita at sa reklamo ng taong bayan palagay ko, gusto nilang magpapogi nagsabi na mahiya naman kayo hindi nila naisip na yung sinabi nila ay babalik sa kanila at yun na rin yung sinabi ko na ang korupsyon na nagiging dahilan sa pinsala, sa, sa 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 mga pagbaha, sa permiso uh, sa mga tao. At um, nakikita nila, nakikita natin na walang aksyon at walang ginagawa. Meron lang investigasyon, pero palagay ko, ang hinahanap ng tao ay sabihin niya na yun, ito po ng congressman na ito, sila yung dahilan ng mga uh, corruption sa loob ng House of Representatives. At palagay ko, hindi din niya masabi dahil aabot siya sa sarili niya sa office of the President. Dahil pumirma po siya ng budget eh pag may ng budget at sinabi ko niya, itasa niya, page per page, 5,000 pages ang budget. So, ibig sabihin, nakita ko yung insertion. Pero wala kang ginawa. Wala ka at all man lang sinabi sa taong bayan na aalisin ko ito dito sa 2025 budget dahil insertion ito ng mga senador, insertion ito ng mga members of the House of Representatives. Wala po siya, You know, Yun po yung galit ng mga tao. At uh, hindi po niya pwedeng masabi na politika ito dahil hindi po siya kandidato kailanman sa darating na mga eleksyon. Siguro kandidato ng congressman sa sa Ilocos Norte, pero napakaliit na namin hindi na siya makakatakbo bilang presidente, maliban na lang kung itutuloy at ipipilit nila yung charter change nila. So, hindi sabihin, hindi ito ka. Ito yung panghihingi -pang ng mga tao sa kailangan mo gawin bilang pangunan. Good morning, Your Excellency. Joseph Bacani po ng Radio Pangasinan. Uh, Ma, how do you assess the ongoing investigation so far of the ICI? Um, unang muna una, sir, um, hindi ko po alam kung bakit pero pa uh, investigation ang um, ICI. Kasi napakadali na meron eh. Ilan po, ilan po ang confidential, ilang bilyon ang confidential funds ng Office of the President. Sila-sila lang sa loob ng kanilang opisina, magagawa nila na mag-case build-up gamit ang resources ng Office of the President at uh, i-file nila yun diretsyo uh, sa undusman o saan nang na-coronate. Na uh, pero, bakit kailangan pa niya magbukas ng uh, ICI ng komisyon? Bakit kailangan pa niya magbukas ng komisyon? Paniwala ako, at si sa bahas sa tingin ko, sa ginagawa niya. Gusto niya magbukas ng ICI. Tapos, syempre, dahil hindi naman natin alam ang usap-usapan doon sa ICI. In fact, meron na nga umalis doon sa ICI dahil ang pakiramdam niya ay kinokontrol yung uh, investigasyon. Nagbukas sila ng ICI para kung ano man yung report ng ICI, yun na yung official na kwento ng na, nangyaring korupsyon. At yun ang i nila sa mga tao at sasabihin nila na ito yung kwento at ito yung mga kailangan natin gawin, mga responsible. That way, ikaw, ikaw na ta, ikaw na mamamayan, hindi mo na ma-dispute, hindi mo na ma- ma-contra -ma yung o results dahil sasabihin niya, hindi, legitimate yan. Nagawa ako ng komisyon, nag-investiga ang komisyon, meron lumabas na komisyon report. So, paniwala ko, nililegitimize nila yung kwento na gusto nilang lumabas. Last question. Good morning po mga Batsang Tawa po ng Kanyang Kefren Tagupan. Namangin ko din na kayo na ang Bulls Mama na nawa tani na ibang bagay ng Bulls Mama at pinag-uusapan sa salin any comments po. Opo, sa usaping salin naman po, hindi ko po alam kung bakit meron silang orders na uh, <laughs> um, pwede nang kunin ang salin. Dati pa naman po pwede kunin ang salin eh. Matter of hihingi ka sa Uh, Omootsman, pagsusulat ka, mahingi na ang sarili ng tao na yan. At bakit ko nasabi na dati pa yan? Dahil dati pa lumalabas ang sarili ko sa PCIG, sa Philippine Center for Investigative Journalism. At hindi lang sa kanila ha, sa iba pang mga media outfit, lumalabas yung uh, sarili ko. In fact, si The Realist nga, may kopya nga sa ko. So, hindi ko alam kung ano show nila kung so, bakit kailangan pa nilang sabihin uh, pwede na, uh, pwede na, po, pwede na pwede na uh, kunin na sa liit. mo pwede kunin na. Pinag-aaral na ito so, bakit gumawa pa sila ng ganitong kwento na pwede na kunin na, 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 na sa At sigurado ako mayroon na naman yung uh, dahilan, may motibo

papunta dito sa Manawag, Pangasinan at para magsimba ng alasan sa umaga. At uh, pangalawa, huwag niyo kalimutan yung homily ni Father kanina. Anong sinabi ni Father? I-check ko lang kasi baka natulog sa And, kayo na yan, kayo sa misa. Hindi uh kayo natulog sa biyakin, natulog kayo sa misa. Oo, -oh. anong sabi ni Father? Discipleship. And what about discipleship? No, so fair, uh, we, can, we can be a disciple even without any resources. Oh. <laughs> <laughs> right. So what nating kaya the message ng God. Ang ano lang doon is a messenger lang si Father. Pero yun ay Bible. At uh, ang pangatlo ay mag-ingat kayo pa uwi. Huwag kayong ng bagyo. Sabi so, ni Mayor, 1 hour and 30 minutes na lang daw galing dito ang bagyo. So huwag kayong tumiretsyo doon. Bumalik kayo ng mandaluyo. Kasi wala sa itinerary ni ngayong ito ah? sa ibang pilgrimage yun, sa susunod na uh, so akong, mga pilgrimage yun. Kasi ako, naranasan ako ngayon lahat ngayon ang kasama namin sa Central Office sa Matanuyo, mga kasamahan namin sa Satellite Office dito sa Pangasinan, Si, uh, Lynch ng at, uh, ito si Brian Lins from CECIEL at sa inyo po, mga kasamahan namin sa media. Maraming salamat po. Maraming salamat po.